Yeah. Yeah. Pagod ang kalaban. Dito kami ngayon sa We Legendary Taft, kung saan nakikita nyo ang mahiwagang mini ramp at ang mga customer at si Moy. <laughs> Dito ay kapag kayo ay nakakuha ng inyong mga pamasko, pwede kayong bumili ng mga kanilang mga items <laughs> sa murang halaga. <laughs> Ang mga sapatos, <laughs> ang mga sombrero at t-shirt.
Magbo-board siya. Kada siya, hindi ko tayo mo. Hindi siya UG.
Si EJ, nang-aaway ng camera. Huwag kang mang-away.
Ay, Kiyoy, mga baby girls.
Wala ko alam sa sinasabi mo.
Baby girls daw.
Nadamay bigla, nadamay bigla.
Nananawagan po si Efron sa mga baby girls. Ayun. Nananawagan siya sa mga baby girls na kakilala ni Kio.
Wala akong kakilala. Kilala ko puro mga baby boys. Ang mga t-shirt, Nike, Primitive, Primitive.
Mag-set po kayo ng oras niyo para pumunta dito.
Yan. Mga sombrero. Ang mahiwagang Nike na sinukat ng customer.
Hindi bumili.
Ang mga Vans na mga sulit na sulit. Sa halagang 2,000, meron na mabibili bagong sapatos. At si EJ na pagod na nakangiti lang. <laughs>